Scorpio, tignan natin kung ano po yung mensahe para sa'yo ngayong uh, February twenty twenty-five. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating T R's Bracelet, ayan, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Para saan nga ba itong ating T R's Bracelet at ang ating Evil Eye Amulet? Pwede po kayong mag-wish. Pangontra po ito sa aksidente, sa kulam, sa barang, sa sumpa, sa mga nag-i-evil eye po sa inyo, sa mga naiinggit. Pwede po kayo, pwede nyo pong makita sino ba yung nagagalit sa inyo, yung may galit sa inyo, ganyan. Si, uh, totoong mahal ba kayo ni, ni person, yan. Pwede nyo pong makita. Uh, pampaswerte naman po ito sa love life, sa career, sa business. Kung meron kayong inaayos na papers, visa, mga ganyan po. Uh, you're going to take exams. Ano pa ba? Yan, kung may binebenta po kayong property, okay na okay din po siya. Tapos, open po tayo for international shipping. So, if you are interested po, D M po kayo directly. Nasa, uh, comment section po yung link. Naka-ano na yan, naka-pin na po. So, kiklik nyo na lang po yan. So, umpisa na natin ang reading mo. Aalagaan nyo na lang po yan. So, tuturo ko po naman sa inyo kung paano yan alagaan. Sobrang simple lang po. Overall energy po, Spirit Guide ni Scorpio. Scorpio, overall energy. So, we have, okay, the woman. Pero kasi nakabaliktad siya. So, pwedeng meron kang conflict with a person, with a woman. Or pwedeng hindi mo ma-reach, hindi mo ma-message. So, pwedeng blinak ka ng tao na to. We have the anchor. Mukhang may pinangako to sa'yo, tapos yon hindi siya tutupad. So, may tao po dito na mangangako sa'yo na hindi niya kayang tuparin yung pangako niya. So, ewan ko lang kung hahabulin niyo ba yung taong to. Or talagang, yes, sabihin natin, pipilit mo yung pinangako niya sa'yo. Kasi pinangako niya yun sa'yo eh. We have the child. This could be, ayan, nanay ng anak mo or tatay ng anak mo. More on, ang hinahabol niyo po dito is yung sustento. Meron naman dito pwedeng mga properties. No, kasi para sa, sa anak niyo po talaga yun. Alam mo na may karapatan yung anak po ninyo. Or pwedeng nanay mo yan, Scorpio, nilalaban talaga kung ano yung karapatan mo dun sa side ng father mo. Tignan pa po natin. So parang family issues yung ano dito, no? Or welfare ng isang bata.
Ano pa po ang mensahe natin, Spirit Guide? Meron tayo ditong Eight of Wands. Okay, so this is about communication talaga. Parang mabilis na pag-uusap. Kaya lang nga kasi, ayun, meron tayong blockages dito. We have the Magician. So, nakikita ko naman yung iba po sa inyo, papabor po ito sa inyo. Na kung ano man yung mapag-, mapag-uusapan po ninyo, papabor siya sa inyo. May laban naman po kayo dito. So, kung may nilalaban naman kayong properties, ayan, makikita nyo yung, sabihin natin, yung good side nung mga ginagawa po ninyo or nung pinaglalaban po ninyo. Check pa natin ano pa yung mensahe. We have inspiration. Okay, so sabi dito, you are in a phase of great inspiration. Every aspect of your work feels exciting and creativity flows effortlessly. So, pwedeng ginagawa nyo po talaga lahat ano para sa inyong anak. Or meron dito, bumabawi naman kayo sa magulang ninyo. Pwedeng ito yung right time, di ba, para bumawi po kayo sa mga sacrifices nila. Pero ito, bukal naman po ito sa loob ninyo. We have financial stability. Di ba, meron talagang issue dito about money and involved dito yung family mo. Sabi, your financial situation is secure and career success is bringing you material rewards and a sense of safety for the future. So, ayan, may sinisafety kayo dito. Your future or your children's future. Week one po tayo. Tignan natin pagdating sa love life. Okay, week one. Love energy po, spirit guide for Scorpio. We have Queen of Wands, Ten of Coins. More on tita energy yung nakikita ko dito. I don't know why, no? So, iba po sa inyo pwedeng, ayan, okay po yung kaperahan ninyo, pero pagdating sa love life, pwedeng nagdadalawang isip kayo kung ipopursue nyo pa ba yung love life ninyo or magfo-focus na lang kayo sa career ninyo. Meron pong pinapakitang ganyan. So, pwede nga kasi, pwedeng hindi to sa'yo, no? Nakapaligid lang to sa'yo, Scorpio. So, pwedeng yan ay kapatid mo. So, nakita mo yung paghihirap niya nung nag-asawa siya, ganun. O nung nagkaanak siya. So, parang may nagdadalawang isip dito. Ayan. Meron naman pong nagkakagusto sa inyo, pero parang, yun nga, in doubt kayo kung i-accept nyo ba yung tao na yun or hindi. So, maganda ang kaperahan sa love life po. Uh, kung gugustuhin nyo, maging okay naman or magkakaroon talaga kayo ng love life. Sa kaperahan, Judgment, and Two of Cups.
Alam mo yung parang nagkabaliktad yung energy. Pero yung iba po sa inyo, no, ayan, kung meron kayo ka-transaction pagdating sa pera, pwedeng by first week pa lang ng Feb, magdedesisyon na po kagad. Or on the spot, magdedesisyon yung tao na yan kung magbibigay ba siya ng pera, mag-i-invest ba siya, magbabayad ba siya. Maganda po ito. So, mabilis magdesisyon yung taong ito. Sa career, tingnan natin. And yung iba sa inyo nakikita ko dito, parang kasing nasa malayo kayo, Scorpio. So, pwedeng dyan mo matagtap, dyan mo din matagpuan yung love life mo while you are searching for money, diba? Searching for a good job, dyan mo matagpuan yung love life mo. So, we have Nine of Cups pagdating naman sa career. And we have Ace of Cups. So, happy, happy, contented yung iba sa inyo pagdating sa inyong career. Wala naman po kayong problema. Mm-mm. Kasi dito pa lang din naman kasi talaga eh, pinapakita na, na maganda talaga yung finances po ninyo. Check naman natin by second week. Second week naman po, kamusta ang love life? Yan. So, iba-ibang energy yung mapipick up natin na kaya mas maganda po tignan nyo yung inyong other signs. Five of Swords. Knight of Cups. I don't know if may sasacrifice ka dito. Page of Swords. Parang may iniiwasan kayo or kayo ba yung iniiwasan ng taong to? Mm-mm. Kasi parang may betrayal na nangyari po, oh. Tapos, yung isa, nag-e-effort siya. Pero, sabihin natin, itong nag-e-effort na to, siya yung nag-betray. Binetray ka ng taong to. Pero ikaw kasi umiiwas ka na eh. Parang alam mo yung hindi ka na, hindi ka na curious. No, hindi ka na nag-aabang dun sa gagawin niya na effort para sa'yo. So, may napagod na po dito. Parang ayaw niya na patagalin yung suffering niya. Sa kaperahan, we have Knight of Swords, King of Cups, tapos we have Three of Cups. So, parang may heartbroken dito. So, medyo mapapagastos kayo kasi pwedeng invite nyo yung mga friends nyo. Opo, yan. Ma- mahirap lang maging broken-hearted yung iba sa inyo kasi nanlilibre kayo. What I mean kasi, ayun, yung pera ninyo, parang hindi nyo napapag-isip-isip kung saan nyo ba talaga gagastusin kasi nauunahan kayo ng emosyon. Sa career po, spirit guide. Career naman po. Career, we have Four of Coins. Two of Wands. Mukhang may binabalak kayo dito sa career. Ace of Swords. Ayan. So, nakikita ko naman dito, ayan, wala, actually, iba sa inyo, parang wala pa rin kayong problem sa career. Diba? Dito, happy yung energy nyo pagdating sa career. Dito rin naman. Mm-mm. Ano talaga kayo? Ano yung tawag doon? Dedicated kayo sa trabaho. Very neat po. Yung very organized kayo pagdating sa work. Ayan, may good news kayo dito na marireceive, oh.
Pwedeng may travel kayo dito for work. Yan, may magta-travel dito because of work. May mag-abroad ba? Yan, baka madami dito magpo-pursue ngayon na mag-abroad. Though, may pinapakita na dito kanina na energy, ano. So, ibang energy naman po ito. Yan po, kung kayo ay nag-aayos pa lang ng papers ninyo, yan po, meron kayong marireceive talaga na good news. Sa third week naman po tayo. Third week, we have the Emperor. Ito, pagdating sa love ito. We have the Devil. So, may natutukso. So, yung, okay, may natutukso pero may gustong magbago. Pero nahihirapan. So, yung tao na nang betray sa'yo, ayan, pwedeng ito yung nararamdaman niya ngayon. Mm-mm. Gusto niya ng pagbabago sa life, pero parang hindi kasi siya makaiwas. Hindi siya makaiwas sa mga, sa mga ano ba, sa mga nakapaligid po sa kanya. Yung mga nakapaligid sa kanya, bad influences talaga. Kailangan na matinding disiplina ng taong ito. Yan, kung malayo sa inyo yung person ninyo, tignan natin. Siya ba yan? Kung sino ba yung malayo sa inyo, siya ba yan? Three of Wands, yes. Kung sino pa yan, sa mga L D R, bali yan. Mga L D R dyan, kung nafe-feel nyo na na parang, teka, nagbabago yung person mo, yun po, may ginagawa behind your back. Sa kaperahan po, we have the star. So, may financial, stab, ah, financial recovery tayo dito. Five of Wands. Yun lang, kaya lang parang meron kang kailangang awayin. <laughs> Yan, siguro ito yun, yung nandito, yung unang-unang energy natin. Kasi kailangan mo makipag-discuss dito sa taong to eh. Kailangan mo makipag-usap. So, kaya lang yung pakikipag-usap mo, pwedeng ano, nagtataas ka ba ng boses, ganyan. So, yun, aakalain niya na nakikipag-away ka. So, keep calm lang, Scorpio. Sa career, Three of Swords, ayun. Eight of Swords. Meron ba dito, wala kayong work? Parang in despair kasi yung iba sa inyo. I don't know kung ilang na bang trabaho yung na-applyan nyo. Hanggang ngayon, wala pa rin kayong trabaho. Yan po, oh. Sa week three po ito. The Tower. Ingat lang din. Ayan po, baka kung anong chaos ang mangyari, anong gulo ang mangyari dito sa trabaho, baka mapahamak po yung position ninyo. Kaya mag-iingat po kayo. Alam mo, sinasabi nga dito, kahit na gustong-gusto mong magsalita, pero kung yung pagsasalita mo, pwede kang matanggal sa work, manahimik ka na lang daw. Yan, lalo na kung hindi kayo prepared, di ba? Kung wala kayong ipon, Scorpio, huwag kayong masyadong magsalita dito. Sa fourth week po, sa love life, we have King of Swords. Meron tayo ditong Nine of Swords. At meron tayo ditong The Empress.
Ayan. Tignan natin. Meron bang napikot dito? Sa sa'yo ba talaga yan? Kasi parang nagdududa kayo dito eh. Sa'yo ba talaga yan? Gusto nyo manindigan, pero naiisip nyo, baka hindi sa'yo. O, tignan natin, sa'yo ba yan? Queen of Cups. Yes, kasi ikaw lang naman yung nakaano nung tao na yan eh. O, wala nang iba. Yes po. Ikaw. So, yung mga nagdududa dyan, edi magpa-D N A na lang po kayo. Sakit sa ulo ng love life ninyo, oh. Mm-mm. Kaya yung iba pala sa inyo, nagstay single na lang kayo eh. Tingnan natin sa kaperahan. Page of Wands, we have Three of Coins, and we have Seven of Coins. Ayan, maganda yung kaperahan ninyo. Di ba kanina may financial recovery dito. So kung ano yung makukuha nyo dito na pera, ano yung man yung ibibigay sa inyo or ibabayad sa inyo, pwede po na yan i-invest niya ng bagong negosyo or anumang pagkakakitaan. Passive income yung nakikita ko dito. And some of you investments po, medyo matagal siya pero alam nyo naman legit talaga at kikita po kayo. Mm-mm. Sa career, career po, spirit guide, Seven of Swords, Six of Cups. Okay, so kung meron dito matanggal sa work, may kaibigan ka dito na lalapit sa'yo. Knight of Coins, mukhang makakatulong siya. Makakatulong po yung tao na to para sa makahanap ka ng bagong trabaho. Akala ko may hidden agenda siya eh. Pero pwedeng pinagmamasdan ka lang nung tao na to. Mm-mm. Or kung ikaw yung matagal nang walang trabaho, yan, may makikipag-usap sa'yo dito na isang kaibigan. Parang sabihin natin, medyo naaawa na din talaga sa'yo yung friend mo na yan. Kaya o-offeran ka niya ng mapagkakakitaan. Nasa sa'yo na lang kung tatanggapin mo ba yan. Kung sa career naman, ayun, pwedeng ano, offeran ka niya or suggest siya sa'yo na lumipat ka dun sa company nila. Tignan natin. Kung lilipat ka sa company nila or sa kung bansa man, no, sa kung saan mang bansa tong friend mo, magiging okay ba yung sitwasyon mo? King of Wands, yes po. Ayan. So, concern talaga to sa'yo, yung taong to. Tignan natin ano naman yung dapat mong pagfokusan. Ano yung dapat mong pagfokusan? Ano yung dapat mong pagfokusan? We have Four of Wands. Your family. Ayun nga. So, kung may mga properties talaga dito na alam ninyo, Scorpio, na dapat para sa inyo, pagfokusan nyo po. Actionan nyo na po yan. So, kung may nang-aagaw ng lupa ninyo, ng property, actionan na.
Sa ano yun, ano naman yung dapat mong iwasan? Dapat mong iwasan Page of Coins. We have Ten of Swords. Ayun. Yung, 'di ba, parang ganito, yung pera ninyo, hindi pa ganun kalaki, pero invest kagad kayo ng invest. Too risky po yung ginagawa ninyo. Oo. Though, kalat po yung, pwedeng kalat naman kasi yung pinag, aanuhan nyo, no, pinaglalaanan nyo ng pera nyo, kaya lang risky daw siya. So, iwas kayo sa mga too risky investments. Though, may investment na pinapakita dito. So, iwas, iwas din po kayo. Tignan nyo pong mabuti. Oo. Yan lang po, Scorpio. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka po always. More blessings to come ngayong February twenty twenty-five.